Hi guys, good morning!
Mommy, you know that you
So, happy Friday! At ngayon nga ay may parents meeting sa bagong school ni Asher.
like
Nagpatawag sila ng meeting para siguro i-orient ang mga parents kung ano yung mga dapat gawin, kung ano yung mga rules siguro ng school. Kaya ten o'clock yung tawag nila. So papunta na kami, nantay lang namin si Asis.
um
Nakaready na kami. O, syempre gamit natin yung ating bagong bag. <laughs> Nagdala ako ng tubig ni Asher kasi ay ni Tonton, kasi ang tubig ni Tonton ay filter yung tubig nila, kaya pinadala ko. Pero may tubig doon, hindi ko alam kung
Kumain na Tum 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 tum.
kung ano yun, pero nakalagay kasi ay drinking water, may drinking water doon sa school.
Tum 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 sahur. Tum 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 sahur.
Pero just in case lang ba, dala pa rin ako ng tubig ng mga bata. Dahil hindi namin alam kung ano, kung ilang oras ang itatagal nung pa-meeting nila. At nagdala ako ng biscuit para may mangut-ngot itong dalawa doon. Dala din ni Asher yung kanyang tubigan. O, di ba? Ang init nga lang. <laughs> Init. So, nandito na kami sa school guys at kadarating lang namin. Ayan, pakita ko sa inyo. Nakalagay dito ay Orientation Program for New Students and Parents. Ayan. So, ano pa lang, konti pa lang yung dumadating. Alas diyes na pero konti pa lang yung dumadating. So, yung nakatayo dito sa unahan, ayun, yan yung vice principal nila. Vice principal yan ng elementary department. At kakonti pa lang yung mga parents na dumadating. Ayan. Bali, nagsisidatingan pa lang sila. Ayan. Yung mga teachers, nandun sa likod yung mga teachers. Nakaabang din sila. So, ayan. Kami-kami pa lang, konti pa. So, antay-antay pa tayo ng konti. At magsisimula na rin siguro. Magsisidatingan na rin naman yung mga ibang parents. So, alas diyes dito, hindi ko alam kung anong oras matatapos. At yun guys, tapos na nga ang orientation at dumiretso kami dito sa building ng grade one. Ito yung classroom ng isang grade one. Kaya kung nakikita nyo, meron, uh, fifteen desks. Grade one, sec-, uh, grade one yan. Ito grade one din to. Tignan natin. Grade one Rose. Yung isa ay grade one Lily. Ayan. fifteen desks din.
What?
Pero ang maximum yata ng students nila ay nasa twenty or twenty-five. Depende kung ilan ang grade one nila this year. And ito yung pangatlong section. Uh, grade one Pansy.
So, ang alam ko ang isang desk dito ay tig dalawang bata. So, kung fifteen yan, maximum siya ng uh, thirty per room. Kasi marami silang grade one, guys. Yung new grade one nila ay fifty-nine. Eh, yung nakaraan, yung galing sa U K G nila. Bali, ito ay U K G. Tigta tatlong section ang U K G. Tatlong section din ang nursery. Tatlong section ang grade one, grade two, grade three. Bali, itong part na to, hanggang dito sa kabilaan ay hanggang grade four. Bali, yung pinanggalingan natin kanina ay grade five to grade ten. So, hanggang dun, grade four. Itong part na to lang, grade one, kinder, nursery, grade two, grade three, grade four. Maganda dito sa may ground nila kasi tingnan nyo, oh, may mga puno-puno at malaki yung palaruan ng mga bata. May palaruan dun sa dulo, gusto ni Asher maglaro. Kaya sabi ko, pang preschool lang yun. Pero sabi nung isang ma'am ng grade one ay pwede daw.
In a playground, uh, playground,
Kaya sabi niya, pwedeng maglaro doon. So habang kinakausap namin yung teacher.
ground.
Nandito kami sa grocery, guys, kasi bibili kami ng pangbaon ni Asher sa Sunday. Tapos na ang orientation. Ngayon, ngayon, balak ko siyang i-ano, balak ko siyang bilhan ng biscuit. Bawal daw ang biscuit, pero juice okay daw ang juice. So, ay, pasta. You go get bas, you go get, no, not allowed.
But you said,
I then don't have.
Mommy, but
Allowed juice. No, not this one.
Mm, didn't hear not allowed junk food?
Milk.
Okay.
Wait lang. Sabi nung principal, bali ano, malaki ang Daisy, may college pala ang Daisy School. So, principal, may principal. Iisa ang principal ng elementary high school, dalawa ang vice principal. Isa sa elementary, isa sa high school. Tsaka yung isang owner, marami palang owner ng Daisy. Ngayon, akala ko pwede ang juice, ay pwede ang ano, biscuit, kasi 'di ba parang sa atin sana biscuit, ganyan, bawal daw. Bawal ang biscuit. So bibilhan natin siya ng pasta. Ay, wala sila nung ano, spaghetti. They don't have spaghetti pasta. Asher. I can give you, yes, I, I, I can make for you sandwich. You will bring for school, no problem. Get basket.
Tomato. Ito. Ay, hot. Ito. Kasi pwede ko siyang lutuin sa gabi tapos ipainit ko na lang siya sa umaga. Ganun ang style. They don't have spaghetti, ano. They don't have the pasta. Can you check? Dito kami sa center. Bali, bibigay sila ng vitamin A at saka yung ah, uh, eto, yung para sa ano, para sa bulate, sa tiyan. Half, half lang daw ibibigay kay Tonton. Tapos na si Tonton, naantay namin si Maiju kasi kasama namin apat. Apat kami eh. Ayan. So, si Asher ay six years old. Hindi na siya kasali kasi ano lang, five years old below ang binibigyan nila ng vitamin A at saka yung para sa bulati nga.
I'll give chocolate.
So, si Tonton hawak-hawak niya kasi nga sabi namin chocolate, chocolate. Yan. Half only, half. Eat. Eat anak ko. Half? Did you give already? Yan. Delicious chocolate, baby. <laughs> Yeah. That one sweet.
Mm-mm.
This can, this, this, ano, vitamin is sweet. Huh? Mm, delicious? Delicious chocolate. Patapos na. Pabalik na rin tayo. Iniwan namin si Asher mag-isa sa bahay. Nanonood siya ng T V. Hey guys, nandito kami sa likod bahay kasi talagang sobrang init naman sa harapan. Naglilibot-libot kami ni Tonton kasi nga uh, tinitignan ko yung kalabasa. May mga kalabasa na tumubo dyan. Tapos yung watermelon natin, tinitignan ko, iniikot-ikutan ko. Ngayon, mainit sa harapan, mataas pa ang araw. Kaya pumunta kami dito sa likod kasi dito sa likod bahay, nandito yung malilim. Tapos kahit papano, may mga greens greens. Ayan oh, sa ating palayan. Oh. At si Ton, <laughs> inilabas ko ng bahay kasi maghapon na kami nasa loob ng bahay. Si Asher iniwan ko dun sa loob at nanonood. Ngayon habang umiikot-ikot kami dito, tinitignan ko din kasi may watermelon din ako dito. Malalaki na rin aking watermelon. Tapos yung aking kalamansi nga, tinanggalan ko ng caterpillar kasi kinain niya yung mga dahon.
Ngayon, tinitignan naman namin yung ating mangga. May mga bunga yan. Mm. Matira matibay ang bunga ng mangga namin. Panay ang ulan dito, malakas ang hangin. Yan. Matira matibay. Tignan na lang natin kung ilan ang matitira sa mga mangga na yan. <laughs> Hmm. Hmm. May bunga siya pero yun nga. Ayan no, yung aking watermelon oh. Yan. Kailangan naming linisan dito sa likod. Eh, paano ko nga gagawin? Eh, may tunton naman. At ito yung ating kalamansi oh. Kinain ng caterpillar ang dahon. Eh, may mga bunga, may mga bulaklak. Ang ano dito, ma... Yung nag-ulan-ulan siya. Ah, to, Ethan, go! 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 Yung aking watermelon! Kailangan anuhan. Nung nag-ulan-ulan itong mga nakaraan, biglang tubo. Bigla silang nabuhay, mga damo biglang nabuhay. So dito muna kami ni Tonton. Mag ano, tayo, tayo. At kaninang umaga nililinis yan ni Asis. Oh, eh biglang may tumawag. Iniwan niya. Wala na, hindi na niya na ano, hindi na niya na continue paglilinis sa palayan.